Yes, hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. Nga pala si Anthony X one T V. So, sumada tips ulit tayo mga guys. February twenty-three. So, ayun. So, papakita ko sa inyo ang labas kagabi. Yes, twenty. Ayan. So, so bale, tatapatan tayo dito sa sais twenty-eight, pang alas otso, pang alas onse, kinse, twenty. So, ito mga guys, kung mapapansin nyo, itong sais, pwede siya maging kinse. So, kung makikita nyo yung labas dito, sumada lang, ginawang kinse. Ayan. Sumada sa kinse, sa sais, pwede siya maging kinse at twenty-four at trenta'y tres. Sumada naman sa twenty-eight, pwede siya maging ten, nineteen at trenta'y siyete. So, ayun, kung makikita nyo yung labas dito, sumada lang din. Ginawang ten. So, eh, dito na naman mga guys sa kinse, pwede siya maging sais, twenty-four at trenta'y tres. So, ito naman twenty, pwede siya maging dos. At pwede maging onse yan, at twenty-nine at trenta'y otso. So, dito naman sa ten, pwede siya maging nineteen, twenty-eight at trenta'y siyete. So, ganun din dito sa twenty, pwede siya maging dos, onse at twenty-nine at trenta'y otso. So, bale tatapatan tayo dito. So, pwede natin itaya ang petsa, petsada, twenty-three. So, ayan. Tapos, kukuha lang tayo dito ng combination sa sumada dito. So, pwede natin muna itaya dito ng example. Bibigyan ko kayo ng example, ano. Pwede natin ilagay ng dos. dos at kinse. Ilagay mo nga ako te ng dos at kinse. Tapos, yung dos, suma dito sa twenty. Tinanggal natin yung zero, ginawa natin dos. Tapos, dito naman sa sais, ginawa natin kinse. Yon. Ipa-plus mo lang yan. one plus five equals six, sumadang sais. Tapos, dos, kinse. Yung dos galing dito. Tapos, yung kinse ay galing dito, sumada. Tapos, kung mapapansin nyo, nag twenty-eight na, nag ten na, at nag nineteen na. Sumadang ten. Ayan. So, ito na lang, dos, oh, hindi pa nalabas. Pwede siya maging onse. Itong dos.
Pwede siya maging onse, ano. Tapos, so, petsada. Petsada.
Twenty-tres.
twenty-three. Lagay mo nga, twenty-three.
Twenty-tres.
Yan na lang, twenty-three. Sama mo dyan. Tres casas.
Tres casas.
Oo, sige. Petsa para sa mga naghahanda ng kanilang mga birthday. Happy birthday. Okay na. At ipapakita ko sa kanila yung ano, sa papel.
Ay, sa papel.
Sa papel.
Teka lang.
At ipapakita ko sa kanila kung paano. Ayan. Ito ang ginagawa ko, suma-suma lang to, ano. Idea ba sa sumada? Kung paano isumada ang mga numero. Ayun.
Dos, quince.
Pero hindi ako masyado mahilig tumaya eh.
Ah.
Suma-suma lang. So, ayun mga guys, papakita ko na sa inyo. Ayan. Ang tawag dito ay tres casas. Dos, quince, twenty-tres. So, galing yung dos sa twenty. Ayan, twenty. Ayan, sa labas na numero twenty. So, galing naman yung quince sa sais. Ayan. twenty-tres naman, petsada. Ayan, para sa naghahanda ng kanilang mga birthday. Ayan. Laging nagpepetsada din ng nalabas na numero. So, ayan mga guys. Pang alas onse. So, ayan. Ganyan lang itaya ang mga sumada. Ipa-plus mo lang yan. Plus mo lang ito. two plus eight equals ten. Ayan. Tapos, sa nineteen naman, one plus nine equals ten pa rin yan. Yan ang suma niyan. Ayan. So, hanggang dito na lang tayo mga guys. Thanks for watching. Anthony X one T V. Bye-bye!